May nag-message nga sa akin at napanood niya yung isang video natin na to at ang sabi nga niya sa akin is, "Kuya, sobrang dami naman niyang maintenance mo. Lahat ba yan ay araw-araw mong iniinom?" So, itong nag-message sa akin na to ay isang follower din namin na may sakit sa puso. So, for today's video ay maintenance reveal nga tayo. So, konting backstory lang. Uh, na open heart surgery ako noong November six, twenty twenty-four last year. So, ito yung picture. Kung makikita nyo, medyo mahaba yung, yung incision ko dito. So, ngayon, yung update ngayon, ito na siya. Ito na itsura niya. Medyo hilom na siya pero sa loob ay ano pa siya, medyo sariwa pa, medyo makirot pa. Kaya ito lahat yung maintenance ko. So, lahat-lahat ng to ay mga nasa eighteen na pills. Ayun yung mga maintenance pills ko. Uh, iba-iba siya. Then, meron din akong mga vitamins. Siguro mga apat yung vitamins. And bukod dyan, meron din ako nitong ano to, uh, enoxaparin. Uh, itong enoxaparin is, hindi nakakaalam, ito yung blood thinner din. Pag bumaba yung I N R ko sa two point five, which is yun yung ano ko range, two point five to three point five, kailangan ko magturok nito twice a day. So, ito yung ano niya, oh, example ng needle niya. So, honestly, hindi ako yung nagturok ako twice, pero mahirap. Dito siya itinuturok sa belly. Ayan, kaya nga medyo nagpapasa-pasa yung belly ko. At uh, ang nagtuturok talaga nito sa akin, pag kailangan ko is si Missus Minsan, two weeks ako nagtuturok nito pag bumaba yung I N R ko para mapalabnaw uli yung dugo ko. Ayan, example. Ngayon, ito, sampung tablet sa umaga yung iniinom ko din. Sa the rest of the day, mga almost sampu din, kasama na yung vitamins. Ayan, masyadong madami, no? Ayan, kaya doon sa mga ayaw uminom ng ganito karaming gamot at magturok, uh, iwasan mo ang mga bawal. Alagaan mo ang kalusugan mo at yun lang. Maraming maraming salamat. Ingatan ang kalusugan. Bye!